Magandang araw! Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, subscribe, like, share, and turn on the notification bell at mapapanood mo na ang aking mga videos. Ang pag-aaralan natin ngayon ay makrong kasanayan ng pagsasalita. Ano ba ang kahalagahan ng paglinang ng kasanayan sa mabisang pagsasalita? Quotes, ang isang taong effective na magsalita sa harap ng pangkat ng mga tao ay higit na madaling nakakakuha ng respeto ng ibang tao. Lahat ng mga pangunahing pinunong natanyag sa kasaysayan ng daigdig ay may mataas na antas ng kakayahang magpahayag ng ideya ng kanilang naging kasangkapan upang umakit ng mga tagahanga at tagasunod. Ang mga pinuno ay makikita dyan sa larawan. Abraham Lincoln, dating Pangulo ng Estados Unidos, ay natanyag at nag-iwan ng hindi na mabuburang bahagi ng kasaysayan, hindi lamang ng Amerika kundi maging ng buong daigdig. Hindi mataas sa pinag-aralan sapagkat halos wala nga siyang formal na edukasyon. Ayon sa may akda ng kanyang talambuhay, ang tagumpay ni Lincoln ay may ugnay ng malaki sa kanyang determinasyon na linangin at paunlarin ang kanyang kakayahang magsalita sa harap ng publiko. Dahil sa kakulangan o kawalan noon ng mga speech training school, matamang inobserbahan at pinakinggan ni Lincoln ang paraan ng pagsasalita ng ibang tao kahit noong bata pa lamang siya. Hanggang sa kasalukuyan, ipinapalagay na ang kanyang Gettysburg Address at ikalawang inaugural speech ay ilan sa natatanging halimbawa ng pinakamahusay na talumpati sa buong kasaysayan sa daigdig. Franklin Delano Roosevelt, nanatili siya sa White House ng apat na sunod-sunod na termino mula 1932 hanggang sa kanyang kamatayan noong 1945. Nilinang niya ng kanyang kakayahan sa pagsasalita sa pamamagitan ng pagbibigay ng matamang atensyon sa mga salayang sinimulain ng pagsasalita. Maging ang kanyang mga kalaban sa politika ay umaming ang kanyang sunod-sunod na tagumpay ay nakaugat sa kanyang impluwensya sa kanyang mga tagapakinig. Si Roosevelt ay ipinapalagay na isa sa pinakamahusay na mambibigkas sa kanyang panahon. Si John F. Kennedy, isa sa mga susi ng kanyang tagumpay noong 1960 sa halalang pampanguluhan sa Amerika, ay ang husay na ipinakita niya sa serye ng mga debateng ipinalabas sa mga programang pantelebisyon.
Demosthenes, siya ay tanyag na isang dakilang orador. Pautal magsalita ngunit tinuruan niya ang kanyang sariling magsalita ng tuloy-tuloy at tuwid sa pamamagitan ng pagtatalumpati sa harap ng hampas ng alon sa dalampasigan. Napagwagian ni Demosthenes ang laurel ng tagumpay sa timpalak, pagtatalumpati, isang karangalang nagawa niyang maangkin hanggang sa kanyang kamatayan. Ang mga taong nakaimpluwensya sa iba, nakikisangkot sa mga pangkatang gawain, nakapamumuno ng pangkat o samahan, nakikilala sa larangang panlipunan, pangkalakalan at pampulitika ay mga taong mabibisang magsalita. Ang mga pinuno ng mga maliliit at malalaking pangkat ay kadalasang iyong mabisang nakapagpapahayag ng kanilang matatalinong kaisipan, iyong mga walang kibo at kadalasang nagiging tagasunod lamang. Ang pagsasalita sa harap ng publiko ay hindi naiiba sa pakikipag-usap ng pribado sa isang tao. Ang paglinang sa kasanayang ito ay malamang na magbunga ng mga positibong pagbabago hindi lamang sa iyong personalidad kundi maging sa iyong buhay. Mga pangangailangan sa mabisang pagsasalita. Ang mabisang komunikasyon ay nakasalalay ng malaki sa mga partisipant nito. Kung gayon, malaki ang impluwensya ng mabisang pagsasalita sa epektibong proseso ng komunikasyon. Para maging mabisa, may kaalaman. Upang maging isang epektibo o effective na tagapagsalita, kailangang may sapat kang kaalaman hinggil sa iba't ibang bagay. Kailangan alam mo ang paksa sa isang usapan. Tandaang hindi mo laging malilinlang ang iyong tagapakinig. Kailangan may sapat kang kaalaman sa gramatika. Kailangan may sapat ka ring kaalaman sa kultura ng pinanggagalingan ng wikang ginagamit mo, sa iyong sariling kultura at maging sa kultura ng iyong kausap. Ang kasanayan naman ay kailangang may sapat siyang kasanayan sa pag-iisip ng mensahe sa pinakamaikling panahon. Kailangang may sapat siyang kasanayan sa paggamit ng mga kasangkapan sa pagsasalita tulad ng tinig, tindig, galaw, kumpas at iba pang anyong di verbal. Kailangang may sapat siyang kasanayan sa pagpapahayag sa iba't ibang genre tulad ng pagsasalaysay, paglalarawan, paglalahad at pangangatwiran. Ang tiwala naman sa sarili ay isang taong walang tiwala sa sarili ay karaniwang nagiging kimi o hindi palakibo. Ang mga ganitong tao ay mahirap makaakit, makakumbinsi o makahikayat sa pagsang-ayon ayon sa mga tagapakinig. Mahirapan din silang papaniwalain ang ibang tao sa kanilang mensahe.
May mga kasangkapan sa pagsasalita. Masusukat ang bisa ng isang tagapagsalita sa lakas ng kanyang paghihikayat sa kanyang tagapakinig o di kaya'y sa kakayahan niyang mapanatili ang interes ng kanyang tagapakinig sa kanya. Kaya naman ang tindig, ito ang pinakamahalagang puhunan ng isang nagsasalita. Kailangan maging angkop iyon sa partikular na sitwasyon at sa damdaming nais na ipahiwatig ng isang nagsasalita. May himig na mabagal, may himig na pataas, at mayroon ding pababa. Ang bigkas naman ay napakahalagang maging wasto ang bigkas ng isang nagsasalita. Kailangan maging mataas at malinaw ang pagbigkas sa mga salita. Ang maling pagbigkas sa mga salita ay maaaring magbunga ng ibang pagkakahulugan sa salitang iyon, lalo pat ang wika natin ay napakaraming mga homonimo. Kailangan maging maingat din siya sa pagbibigay ng diin o stress sa mga salita at sa paghinto at sa paghinga sa loob ng mga pangungusap at talata. Ang tindig naman ay kinakailangang may tikas, ika nga mula ulo hanggang paa. Hindi magiging kapani-paniwala ang isang mambibigkas kung siya'y parang nanghihina o kaya'y siya'y mukhang sakitin, sapagkat ang isang tagapagsalita ay kinakailangan maging kalugod-lugod na hindi lamang sa pandinig ng mga tagapakinig. Kailangan din niya na maging kalugod-lugod sa kanilang mga paningin upang siya'y maging higit na mapanghikayat. Kumpas. Kumpas ng kamay ay importante rin sa pagsasalita. Ang kumpas ng kamay ay kailangang maging angkop sa diwa ng salita o mga salitang binabanggit. Ang bawat kumpas ay may kakalakip ding kahulugan. Ang kahulugan ng mga kumpas ay tumutugma sa kahulugan ng mga salitang binibigkas kasabay ng kumpas. Tandaang kailangang maging natural din ang kumpas. Ang kilos, ang mga mata, balikat, paa at ulo, ang pagkilos ng mga ito ay maaaring makatulong o makasira sa isang nagsasalita. Ang labis na paggalaw ng mga mata o ang kawalan ng panuunan ng paningin sa kausap
O sa madlang.
tagapakinig ay malamang o malamang na magsilbing distraksyon sa halip na pantulong sa isang tagapagsalita. Ang mabisang pagpapanatili ng pakikipag-ugnayan sa tagapakinig sa pamamagitan ng panuunan ng paningin ay maaaring makatulong din. Ang takot sa pagsasalita sa harap ng madla. Lahat ng tao ay may kinakatakutan. May mga natatakot sa dilim, may mga natatakot sa matataas na lugar, may natatakot sa pagsakay sa eroplano o barko, may mga natatakot sa insekto. Minsang sinabi ng dating Pangulo ng Amerika na si Franklin D. Roosevelt na walang dapat katakutan kundi ang takot mismo. Ang takot sa pagsasalita sa harap ng madla ay tinatawag na xenophobia o stage fright. Ito ay ang takot na mapagtawanan, bunga ng maling grammar, maling bigkas, masagwang tindig o posture, kakatawang ideya o anyong pisikal. Ang stage fright ay may mga manifestasyon: panginginig ng kamay, pangangatog ng tuhod, kawalan ng ganang kumain, pananakit ng tiyan, di pagkatulog, pananakit ng ulo, pagkautal, pagkalimot ng sasabihin, paninigas sa pagkakatayo, kawalan ng panoonan ng paningin, biglang pagbilis ng pulso at mataas na presyon ng dugo. May iba't ibang dahilan ng stage fright. Takot sa malaki at di pamilyar na madlang tagapakinig, di kaaya-ayang karanasan sa pagsasalita sa harap ng madla, kakulangan o kawalan ng karanasan sa pagsasalita sa harap ng madla, damdaming kakulangan o security bunga ng anyong pisikal tulad ng katabaan, kapayatan, di kaaya-ayang mukha o kulay o di magandang posture, kakulangan o kawalan ng kahandaan at kakulangan o kawalan na ng pamilyaridad sa lugar o okasyon. Ngunit kailangan ng bawat tagapagsalita ang tensyon. Ito kasi ang magti-trigger sa katawan ng lumikha ng adrenaline upang magtulak sa isang individual na mag-perform ng higit na mabuti at maging higit na mabuting tagapagsalita. Nagagawa ng isang matalinong tagapagsalita na maging positibo ang tensyon at hindi negatibo. Ngunit kung labis ang takot, hindi na ito magiging protektibo. Sa makatwid, kailangan itong kontrolin. Narito ang ilang mungkahi kung paano mini-minimize ang stage fright. Magkaroon ng positibong attitude, isipin kaya mong magsalita sa harap ng madla. Magtiwala sa iyong sarili. Isipin mayroon kang mahalagang ideya na ibabahagi sa madla. Tanggapin mo ang iyong sarili, ang iyong mga tagumpay at kabiguan, ang iyong mga kalakasan at kahinaan, ang iyong mga kagandahan at kapintasan. Magkaroon ng marubdob na pagnanasang maging mahusay na tagapagsalita. Harapin mo ang takot. Huwag mong takasan. Hindi ka magkakaroon ng karanasan kung hindi mo susubukan. Mag-practice ka ng mag-practice. Magsimula ka sa pagharap sa maliliit na pangkat hanggang sa pagharap sa malalaking madla. Isipin ang mga madlang tagapakinig ay palakaibigan at hindi mapanghusga. Magbihis ka ng naayon sa okasyon. Mag-imbak ng maraming kaalaman. Dumating ng maaga upang maging pamilyar sa lugar at sa Profile ng epektibong speaker. Ang isang effective na tagapagsalita ay responsable. Magiliw siyang magsalita at kawiwili-wiling pakinggan. May malawak siyang kaalaman hinggil sa paksang kanyang tinatalakay. Siya ay palabasa, siya ay palaisip. Mayroon siyang mayamang koleksyon ng mga ideya at babasahin. May interes siya sa paksang kanyang tinatalakay. Siya ay objetibo. Mayroon siyang sense of humor. Gumagamit siya ng mga angkop na salita. Nirerespeto niya ang pagkakaiba-iba ng kanyang mga tagapakinig. Sapat at angkop ang lakas ng kanyang tinig. Malinaw at wasto ang bigkas niya sa mga salita. Gumagamit siya ng mga angkop na kumpas at kilos. Hindi niya iniinsulto o sinasaktan ang damdamin ng kanyang mga tagapakinig. Maingat siya sa paggawa ng mga konklusyon, paratang at batikos. May panoonan siya ng paningin sa kanyang mga tagapakinig. Angkop ang kanyang kasuotan sa okasyon, pinaniniwalaan at sinasabuhay niya ang kanyang sinasabi. Wala siyang mga nakadidistract na mannerism. Mainam ang kanyang tindig o posture. Maayos at lohikal ang kanyang presentasyon mula simula, gitna hanggang wakas. Iniiwasan niya ang labis na mapalabok na pananalita. Binibigyan niya ng diin ang mga mahalagang konsepto o kaisipan. Alam niya kung kailan tatapusin ang pagsasalita. Iniiwasan niya ang magyabang o himig pagyayabang. Mayaman ang kanyang bokabularyo. Taglay niya ang mga angkop at inaasahang gawi, personalidad at karakter. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Salamat sa pakikinig. Muli sa ating pagkikita. Mabuhay!